Borong.
Tungkol saan?
Eh, tungkol lang sa negosyo.
Sabihin niyo dyan sa borong na yan, kung sino may kailangan, siya lumapit.
Magno, pagkakwartahan to.
Ano sa tingin ninyo? Madadala na kaya yung mga yon?
Boss, di puweltahan natin kapag hindi.
Hindi naman sila pwede sa atin eh. Huwag kang pakakasiguro. Halang din ang bituka ng aswang na yon.
<laughs> Pare, bakit tinawag na Boy Aswang yun?
Paano? Mahilig mang aswang. Tingnan niyo kung ano yun.
Tara! Galaw! Galaw!
Ubos na ba mga tikbalang?
Na!
Ubos na, boss! Kita ninyo! Ang aswang pa rin ang nagwagi!
Boss, binigla kami ni Boy Aswang eh. Mabuti na lang, may natira pa sa mga bata ko.
Yan ang sinasabi ko sa inyo eh. Hindi nyo ginagamit ang mga utak nyo. Kulang kayo sa panlalamang. Kaya kayo nalalamangan.
Boss naman, halos na nga kaming lahat eh.
Tapang, oo. Pero utak, wala. Anong gusto niyong gawin ko? Lumantad ako para mag...
Huwag kayo mag-alala, boss. May isang paraan dyan para makaganti tayo kay Boy Aswang.
Ano?
Kunin natin si Magno. Alokin natin siya ng malaking halaga na hindi niya matatanggihan. At pagkatapos nun, siya ang isasabak natin kay Boy Aswang.
Pagkatapos ano?
Pagkatapos nun, boss, bahala na kayo. Kung ano ba gusto niyo eh.
Gusto ko yan.
Kayo na naman!
Talagang wala kang kadala-dala, no?
Bossing!
Pare, teka muna. Hindi kami nagpunta rito para makipag-away.
Eh ano?
Eh, gusto ka lang makausap ni Borong.
Tungkol saan?
Eh, tungkol lang sa negosyo.
Sabihin niyo dyan sa Borong na yan, kung sino may kailangan, siya lumapit.
Magno, pagkakwartahan to.
Si Borong.
Diyan sa loob.
Boss, si Magno, si Borong.
Gusto mo daw ako makausap?
Oo, may konti tayong negosyo.
Anong negosyo?
Tulad ng dati.
Hindi ako ang kailangan mo.
Sandali lang. Kwarta ang pinag-uusapan natin dito. At kung gusto mong kumita ng malaki, papayag ka.
Si Borong, nandyan?
Nandiyan sa loob. Nandiyan ba? Oo.
Anong ginagawa niya rito?
Anong pakialam mo?
Teka muna, sandali! Teka muna! Kung may alitan kayo, huwag niyo gawin dito. Igalang niyo itong teritoryo ko.
May atraso sa akin to eh.
Yung usapan natin mamayang gabi. Magno, pag-isipan mo yung pinag-usapan natin. Sige na, saka na tayo mag-usap ulit. Pare, mag-usap tayo. Relax ka lang, cool ka lang.